Hmm. Ano, tara na, tara na. Tirahin na natin yung ano natin, project natin. Umpisa na natin baklasin yung mga ano, yung mga babaklasin natin dito sa hagdanan, no, mga kainags, yung ating project. Yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, so ito, ito yung ating, nako, pasensya na kayo, ah, gawa ng aso to mga kainags, ang dumi, ano. Pagka gusto nilang pumasok, kinakalmot nila yan eh. Yan, ito yung papalitan natin hanggang doon sa baba mga kainags, ano. Pati ito, pap-, anuin ko rin, ayusin ko rin. Yan, hanggang doon. O, diba? Tsaka to, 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 to. Ayusin na rin natin yan. Hanggang doon. Yan, kasi nangyari dati, mag, ah, four years na, four years ago na mga kainags, ano. Eh, pinalitan ko to dati kasi carpet to eh. Carpet kasi dito, nung nabili namin to, carpet yan. So, syempre, yung carpet, pag tumagal-tagal na, eh, bumabaho, bumabaho, tsaka dumudumi. Mahirap na linisin. Tapos yung unang may-ari rito, yung tumira rito bago namin nabili, may alagang aso din. Syempre, madumi, babat panaog yung mga, ah, yung aso niya. Eh, syempre, yung carpet, madumihin. So, nangangamoy na. Nung bandang huli, nangangamoy na. Tinanggal ko yun. Tapos, ah, pinalitan ko yun na mayroon pang nakalagay na tiles dito eh. Ang tagal na rin, yung old style na tiles. So, tinanggal ko, pinalitan ko to. <laughs> Yan, nabanggit ko nga ano, nakaraang vlog natin. Nagtipid kasi ako dito. Kumbaga nagkasabay-sabay yung gastusin natin sa pagre-renovate ng bahay. Kaya nung dumating na dito sa hagdanan, medyo na, nalo, ano tayo, no? Naloba tayo sa ano, naloba tayo sa budget. Kaya bumili lang tayo ng mumurahing ano, mumurahing uh, ito linoleum, parang linoleum ano, manipis lang yan. Nabili ko sa Home Depot. Eh ngayon, balak ko ng ano, palitan. Yan. <laughs> Kasi meron tayong budget ngayon. Di ba naalala niyo yung bumili tayo sa Home Depot nung nakaraan ng vinyl planks? Yun ang ilalagay natin ngayon dito. Yan, umpisahin ko, umpisahan ko. Babaklasin ko muna to mga to, to, to. Tanggalin ko muna to, to. Lahat yan. Tsaka to, tatanggalin ko na rin to. Para matanggal natin yung mga, ayan, oh, ito mga ganito. Umpisahan ko muna. Madugo-dugong umpisa. Tapos ah, meron tayong ano, makakatulong sa atin, mga kainas, ito, to, to, to. Linaw to. Nabili ko to sa ano, sa Home Depot. nineteen dollars lang, pero ang laking tulong nito. Pwede nyo rin gamitin to sa ano, pag nagka-camping kayo. Manipis lang to eh. Yan, oh, pwede nyo gawing flashlight. Ganyan lang yan, oh. Ganyan lang kanipis yan, oh. Ewan ko kung nakikita nyo sa Home Depot to, na yung mga mahilig pumunta ng Home Depot. Yan. Tapos ano siya, um, malaki, ano to eh, no? Uh, maliwanag. Maliwanag to eh. Yan. Tapos uh, pwede mo siyang ano, yung i-ano rin sa ano, yung sa charger mo, magdadala ka lang, magdadala ka lang ng power bank.
Halimbawa, nag-camping kayo, ito lang dala mong flashlight o ilaw. Halimbawa, nagiinuman kayo habang nagka-camping kayo bago kayo matulog, inuman kayo, pwedeng maging ilaw to. Ayan, oh, meron siyang input yan, oh. Di ba, no? Hindi na natin kailangan yung mga lamp-lamp na ano, pa ano na talaga, pa-improve na ng pa-improve yung mga gamit ngayon, eh, no? Ito lang dadalhin mo, tapos sa uh, cord, tapos sa uh, power bank, yun lang. Magdamagan na to, mga kainags. Ang malinaw to, meron maraming ano to, eh, no? Linaw, no? May mas ma dim, dim light, another dim light, yung mababang ilaw. O may flasher pa, di ba? Ayan. Habang nagiinuman kayo, nagka-camping kayo, or uh, flashlight. Pwede mo flashlight, may handle siyang ganyan, no? Hmm. Liwanag pa. Itong gagamitin natin ngayon dito. Kasi ano eh, uh, medyo madilim dito mga kainags, ano? Pa-flashlightan lang natin yan. O, di ba? Liwanag na, no? O. Patayin natin. No? Pag walang ilaw, ganyan. Pag may ilaw, liwanag, no? Yan. Isa ko muna rito. Tanggalin ko muna to. Tanggalin ko muna to. Sunod, itong mga to. Ah, ito muna or ito muna. O bahala na. Tingnan natin. Ah, uh, kailangan ko kasi itong ano eh. Kailangan ko itong lagay lang natin dyan. Kailangan ko ng gloves para matanggal natin ang maayos to. To, tanggalin ko muna to. Ah, nako, maano kasi nilagay yung pandikit dito eh. Concrete, ano rin, adhesive, no, mga kainags. Ayusin ko muna. Yan, no, tanggalin lang natin ng ganyan, no. Medyo matatagalan tayo rito pagka ano kasi matindi yung pagkakadikit eh. Oh. Suot lang muna ako ng ano, kailangan natin magsuot ng gloves. Siyempre, kailangan yung proteksyon sa kamay. Yan, nako, madugo. Ah. Ah.
Mahirapan pala talaga tayo nito mga kainags, ano? Matindi yung mga pandikit na nilagay ko dati. Ah. Ito yung lumang tiles na pinatungan ko mga kainags, ano? Old style na old style, no? Ayan, oh. Dito na tayo mga kainags, oh. Malapit na tayo matapos, ano? So ito nga pala yung ano, no? Ulitin ko uli. Ito yung aking uh, huling project bago ako magsimulang mag-vlog. Ito nga, kung napapansin nyo, hindi pa natapos to dito. Dapat talagyan ko pa ng baseboard dito sa gilid. Hindi na natapos. Kasi nga sabi ko minor na lang to. At madali na lang yan. Umpisahan ko muna yung pagbablog ko, yung gusto kong gawin. Hindi ko na-expect na yung pagbablog pala natin ay halos umabot na ng apat na taon mga kainags, ano, sa December. Bali, three years and a half na pala ako nagbablog. Ibig sabihin, three years and a half na rin balatenga tong project na iniwan ko. Sabi ko minor lang yan, madali lang yan. <laughs> Pero yung madali na yun, inabot ng tatlong taon at kalahati. Yan. Pero ngayon mga kainags ay matatapos na. Tatapusin ko na yan. <laughs> Para dire-diretso na tayo. Wala tayong pending. Yan. Yan, andun na tayo. Andito na tayo. Tumatawag ah. Sino ba yan? Dali lang. Ah, La Reyna. Hello.
Hello?
Ah.
Ano yung gamot mo sa sakit ng paa mo?
Ah, Indomethacin, bakit?
Ha?
Indomethacin.
Meron ka pa ba niyan?
Bakit?
Hindi, si Richard kasi hindi makaano yung, yung paa niya. Itatry daw niya kung meron ka.
Ay, hindi ko pwedeng ibigay sa kanya to dahil ito ay naka ano sa akin, naka...
Reseta, di ba? Oo nga, reseta.
Baka may mangyari sa kanya. Cargo de konsensya ko pa yan.
Sabi ko nga sa'yo, hindi rin makalakad, sakit ng paa niya.
Bawal yan. Magpaano siya yung pumunta siya sa susunod pagka ano punta siya sa doktor. Kasi bawal kong ibigay yung gamot ko sa kanya dahil naka-prescription sa akin yon. At pagka ininom niya tapos allergy pala siya doon, may mangyari sa kanya.
Ah, sige, sige, sige. Tinanong ko lang.
Eh, sabi mo na lang.
Tinanong ko lang kung pwede sa kanya.
Ha?
Wala ka ng alternate na gamot.
Ano na? Wala, hindi ko nga...
Alternate na gamot. Sige na, sige na.
Ah, sige na, pa-check up ka mo. <laughs> Ah, sige na. Okay, bye-bye. Yan, so yun nga mga kainags, ano? Hindi tayo pwede magbigay-bigay ng dito sa Canada, hindi pwede yung ganun eh. Kasi pwede naman kung gusto nyo, kung gusto nyo talaga makatulong, kaya lang syempre, yung consequence baka mamaya eh hindi hindi bagay sa katawan ng tao yung mga gamot na ibibigay natin. May mangyari sa kanya, kargo tayo doon mga kainags, ano? Kaya dito yung mga gamot namin dito, kung napapansin nyo, may mga pangalan. May mga pangalan yung gamot namin dito na nakalagay yung buong pangalan, address, kung sino yung doktor, yan. Hindi ko pwedeng ibigay yun basta-basta kung kanino para inumin niya. Baka mamaya eh, di ba sabi ko nga allergy siya ron, may mangyari sa kanya, o, lumala pa yung naramdaman niya. Mahirap na. Kaya yun ang sabi ko kay Mahal na Reyna. <laughs> Hindi to, hindi to pwede yung basta-basta. Siguro baka nagiging maarte lang tayo mga kainags. Hindi, ano lang tayo, play safe lang tayo, tsaka syempre, safety. Ah, sana alam niyo yung sinasabi ko. So tara, tuloy natin itong ginagawa natin, ano? Yan, oh, ito na yung ano, uh, uh, resulta. Yan, dito na tayo eh. Konti na lang mga kainags, hanggang doon na lang. Oh. Yan. Ayos, ayos. Nice. Tapon ko lang muna itong mga pinag tanggalan natin ng ano. Huh, hagdanan. So mabuti naman mga kainags, ngayong araw na to ay napakaganda ng panahon, ano. Ayan, oh. <laughs> Hindi siya sobrang init. Hindi siya ano, hindi siya, hindi naman siya umuulan, pero hindi siya sobrang init katulad ng mga nakaraang araw. Kaya yung mga aso natin tuwan-tuwa nasa ilalim ng lamesa. Yeah. Tsaka syempre tayo tuwan-tuwa rin. Ay. Tuwan-tuwa rin tayo dahil hindi sobrang init. Pero syempre yung init na yun eh gusto rin natin sa kabilang banda. Pero yung sobrang sobrang init eh medyo hindi na healthy yun pag nasa labas tayo ng bahay. Ah, ngayon, actually umulan nga nung nakaraang gabi mga kainags, ano? Which is good. Kain muna tayo mga kainags at naku, break muna tayo, break sa ating trabaho. Yan, oh. Yung ating uh, uh, brown rice, paksiw, tapos yung dala ni Mahal na Reyna kagabi. Tapos to may papaya tayo, no? Hinog, yan. <laughs> Nawiwili tayo sa papaya ngayon, no? Kasi maraming mga lumalabas na mga, mga prutas sa tindahan ngayon sa mga superstore. Kaya yung mga hindi natin nakikita pagka winter dito sa Canada, nakikita natin ngayon. At syempre ginagrab natin, di ba? Para makain naman natin, namimiss natin yung mga pagkain natin sa Pilipinas, no? Di ba? Kain muna ako, tapos uh, mamaya uh, bisitahin ulit natin yung ginagawa nating ano, project. Pero alam nyo mga kainags, gusto ko pa magpagawa. Tumahimik ka dyan sa akin! Tumahimik ka! Yeah. <laughs> Ah, bihira naman, no? Marami nagkakagusto sa'yo kung ganyan, no? Yan, no? <laughs> <laughs> Ay, hira, oh. Oh, oh, di ba? Nami-miss niyo ba ito, mga kainags? Hindi ako makakilos masyado kasi yung mga aso nandito eh, oh. Yan, oh. Yun. Hindi ang mga aso na ito, hindi ako makapag-concentrate sa inyo eh. Yung pati yung pagsasayaw ko, hindi ko may, may, may ano eh, may, may bigay ng todo. Ano yun mga kainags, ano, may mga nakakapansin nga pala, oh, stretch daw, stretch. Mahilig daw ako mag-stretch kasi batang eighties tayo mga kainags, ano. At saka kasi nung araw, nung araw kasi, eh hindi ako napapasali sa ano, nung high school ako, hindi, hindi ako napapasali sa mga modern sayaw. Madalas akong isali doon sa ano, yung mga sayaw nung kundiman, di ba naikwento ko na rin itong mga, mga last vlog ko. Yung mga sayaw na ganyan dati, oh. Doon ako sinasali sa mga ganyan-ganyan, no. Yan. Ganyan, oh. Yan, diyan ako sinasali. Eh, gusto ko yung sayaw na ano, yung mga modern, di ba, nung mga eighties, mga sayaw, mga tugtog nila. Rick Astley, yan, Body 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 Dancer, mga nila Madonna. Yun yung mga gusto kong sayawin dati, mga modern. Yung mga paikot-ikot na gano'n, no? Yung mga, basta yung mga ano, mga paikot-ikot na gano'n. <laughs> Yan, mga ganyan-ganyan sayaw. Ay, kaya lang hindi ako sinasali. Sinasali nila ako sa gano'n. Pag mga araw ng ano, ano yon? Araw ng wika, linggo ng wika, yan, mga sasayaw ng gano'n, no? Dan dan suy, mariway, tiway. Yun, doon ako sinasali. Eh, actually, ayoko. Kaya lang wala akong magawa eh. Sabi ng teacher ko eh. Eh, syempre, pagka hindi ka sumali, kasi dagdag grade din yung pagka naging dancer ka eh. Lalabas ba kayong dalawa? Ha? Lalabas. Kakain muna ako, tara. Kayong dalawa kayo. Kain muna ako mga kainis, sandali lang ha. O, tara, kain muna tayo mga kainags, ano? Nako, Panginoon, samahan niyo ako at napakasarap nitong kinakain natin, no? Naalala ko dati nasa probinsya ako, San Jose, Occidental Mindoro. Nako, nagkalat ang mga papaya doon. Tsaka ganda tingnan, eh, no? Pagka yung kumakain ka tapos may naka, nakaharap sa'yo mga panghimagas, naganahan kang kumain, no? Parang bumabalik tanaw yung nasa probinsya tayo sa ano eh, Pilipinas, no? Sarap kumain. Hmm? Naku po, Panginoon. Tapos, ano, paksiw. Mm-hmm. Sarap. Mm. Nako. Mukhang hindi na ako magtatagal muna sa pagmumukbang, mga kainags. Naku, baka maparami na naman yung kain natin. Mamaga na naman yung paa. <laughs> Delikado.
Sarap pa naman kumain pagka may kakwentuhan. Diba? <laughs> Yung bang hindi mo na mamalayan eh, busog na busog ka na pala, pero dahil sa sarap ng kwentuhan, kain ka ng kain. No? So mama, may magkita mga kainags ha? Baka mapasarap na naman ako sa kwento. Mahirap na. Baka matuluyan tayo sa gout. <laughs> Tumaas na naman uric acid ko. Kita tayo mamaya. Yun, no? Lumabas na si Haring Araw. Oh. Wow. Ganda, no? Tapos sa uh, yung kung napapansin niyo yung mga ano natin, yung lupa natin, basa yan mga kainags, ano? Kasi nga umulan, no? Kaya maganda, maganda para sa mga halaman natin. Tsaka maganda rin para sa tao kasi nga sobrang init nung nakaraan, di ba? At least ngayon, oh, wow, nagbalance. Nagbalance. So, balak ko nga pala magbenta sa Facebook mga kainags, ano, sa market. Kasi ito, matagal na to sa amin eh. Siguro magtatatlong taon na to. Uh, binili ko to dito sa ano, sa kapitbahay natin. Ah, uh, ganda to. Ano to? Merong adjustment to mga kainags, ano. Uh, na-adjust yan kung gusto mong humiga, yan oh, higa. Tapos uh, ito yung adjustment niya, yung slant kung gusto mong higang-higa or pag ganon or pag ganon, yan. Tapos may ano yan, may kasamang may kasamang kutsyon. May kutsyon na kasama to eh. Nandun sa shed. Ibenta ko yan sa Facebook, hindi man namin nagagamit dito. Eh, bala ko sana pag magsa-sunbathing, nakahiga dito, nakaganon, no? Kaya lang hindi naman namin nagagamit. Eh, magdadalo, uh, magdadalawang taon nang nakabalatenga yan dyan. Tapos ito, gusto ko rin benta to mga kainags, ano, itong table na to. Ito, galing din to dito sa kapitbahay natin. Benta ko na lang siguro to no. Ano, wala nga lang upuan, walang upuan yan eh. Benta ko na lang ng mga siguro mga thirty, no. thirty, thirty dollars table. Yan, doon sa mga gusto, ipopost ko sa ano. Tapos meron akong dalawang gulong dyan. Gulong, matagal ko nang pinapakita sa vlog ko yun eh. Hindi ko maipost post sa Facebook. Ngayon ipopost ko na para magbabawas tayo ng mga hindi na, mga bagay na hindi na natin nagagamit dito sa bahay. Tapos sa uh, ano pa ba? May mga gusto kong mga balak kong gustong ibenta sa ano eh, sa market eh. Facebook market, no. Basta to sigurado na yan. Yan. At saka yun, no. Table na yan. Ito may kasamang kutsyon, sabi ko nga sa inyo eh. Pakita ko sa inyo yung kutsyon para makita nyo. Malay nyo kayo makabili. O, di ba? Bibenta ko yan ng mga forty. O, di ba? Ito, ito yung kutsyon niya eh. Yan. Dito tayo sa basurahan. Ay, basurahan sa shed ko pala. <laughs> Yan, ito yung kutsyon niya. Kutsyon nung ano, nung yun, no. O, di ba? Ito, meron naman pala tayo mabibentang bote, oh. Dami-dami na to, ah. Pwede yan. Yan yung ano, yun yung gusto kong ano, ibenta.
Yun yung mga forty, no, mga kainags, ano? Pwede kayo mag-suggest kung magkano ang bibenta. Tama ba yung presyo ko? forty. Yung higaan na yon. Tapos yung table. Yung table, balak ko ibenta ng mga thirty. O, di ba? Tapos yung gulong, may gulong ako dyan, dalawa lang eh. Uh, all season, ang, ang tatak niya ay Motomaster. Yung gulong ng ano ko dati, ng S U V, nung Nitro. Ah, ano pa bang gusto ko ibenta? Ito, itong bahay, gusto niyo <laughs> gusto ko rin benta itong bahay. Hindi, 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 hindi. Hindi ko ibenta yan. Joke lang, joke lang. Mahal na mahal ko yung bahay na yan, mga kainags, ano. Dahil yung bahay na yan eh, nakuha natin yan sa ating uh, pawis at dugo, di ba? Yan yung katas ng ating uh, uh, pagtatrabaho at pagbabalat ng buto dito sa Canada. <laughs> Hindi naman siya bago pero masaya ako dyan, mga kainags, ano. At least eh, marami akong oras na namamalagi sa bahay na yan. O, di ba? Tsaka gusto ko kasi yung lote, mga kainags, yung backyard malawak. Malawak, parang nare-relax ako pagka nakita ko malawak yung ano, lote. Yan, doon sa mga hindi nakakaalam, yung mga old style, mga old communities nung araw, eh malalaki yung ano, mga cut ng lupa. Especially yung mga backyard. Yan. Eh, kung ikukumpara natin ngayon sa mga modern house, mga bago, medyo maliit yung backyard nila. Yan. Pero maganda yung bahay, syempre. Yan. O, di ba? Saan pa ba? Yan, ito, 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 ito yung, ito yung gulong na gusto ko ibenta, oh. Maayos pa yan, oh. Pang summer lang. Siguro bibenta ko ng mga twenty, twenty, oh, balik forty yung dalawa. Go, di ba? twenty, twenty. Oh, meron, ano pa yan, maayos pa yan, oh, kita nyo? Maayos pa yung thread niya, no, yung gulong. Oh, di ba? Pang summer. Summer lang. Pang harabas pag summer. Ayun, yun balak ko para makapagbawas-bawas na ng ano rito. Mga dapat itapon. Di ba? Ayos. Mainit ang araw na mahangin na may kasamang lamig. Ayos na ayos sa health natin yan. Di ba? Ganda. Yan, so ito na yung mga kainags, ano? Natanggal na natin lahat. Yan. Bali, yun, hindi ko na tinanggal yun. Papatungan ko na lang. Manipis lang naman yun. Yan. Ayos na, no? Yan. Tsaka to. Hindi ko na rin tatanggalin yan. Papatungan na lang natin. So maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe and leave your comment. Kita tayo sa sunod videos. I love you all. Hanggang sa muli.